Magandang araw po sa ating lahat, mga ka-agri. I-share ko lang yung some of the water sources in Siquijor, no? So this month, April, we are about to down to May, no? At sobrang init talaga and maraming area na walang tubig dito sa probinsya sa Siquijor. But here, merong tubig dito na talagang sobrang dami. So tikman muna po natin kung ano ba yung lasa nitong tubig na ito. This is a natural source, no? Nilagyan ng nila ng tubo. So tikman natin ito. So this is a potable water source, mga ka-agri. Ito po ay iniinom din. Alright, so masarap, masarap talaga. So ito po, mga ka-agri, no? Despite of the Siquijor is experiencing the drought, no? So meron pa rin talagang lugar na they're still able to produce ng mga vegetables, no? Yung pati na rin po yung rice. So dito po kinukuha yung tubig for rice production in some areas. So ganyan kalinaw yung tubig, mga ka-agri. So meron silang structure na ginagawa dyan. Oh, napakalakas talaga, napakalakas talaga itong spring na ito. Sabi nila spring eh. So napapaligiran ito ng mga kahoy and then yung spring galing doon sa mga bato-bato. So ginawa nila ng pool, no, that side para po ay makapagligo. That is an outflow doon sa tubig, sobra-sobra na. So napakalinaw at marami, mga ka-agri. So yung parte, sa itaas na parte ng area na ito, meron din silang itong na falls, no? So yung naging tourist spot din po ito ng mga tao at naging opportunity naman para sa mga residente dito, no? So yan po ang ibang mga water sources ng province of Siquijor. Just sharing po and maraming salamat.